Hello mga Jai! So for today ay umalis ang aking biyanan mga Jai at kami lang ng mga batang naiwan din eh. At umalis din uh, si Papa rin kasi may workshop. Pero si Oma naman ay yung biyanan ko ay nagpunta siya sa kanyang uh, uh, sister-in-law dahil birthday daw ngayong araw. So, ay, yung kape natin, nakalimutan natin mga Jai. Kasi kanina ay nag-ano ako ng kape na wala na sa isip ko. Uy, eto yung kape natin. Espresso. So, ayun mga Jai, na nagpunta ako sa office si Papa Lee kasi doon, nandoon ang machine. But anyways mga Jai, ngayon kasi ay gusto kong dalhin ito si Sarah sa Monkey Town. Yun ay, uh, what do you call it? Um, Speeltuin. Para, pero indoor siya mga Jai. Indoor na Speeltuin siya mga Jai. And, um, matagal-tagal din na hindi kami nakapunta sa Speeltuin after ma-aksidente ni Sarah sa bahay ng aking kaibigan para ba nadala ako. Pero ngayon this time mga Jai ay bantay, uh, bantay talaga tayo sa ating Sarah kasi ba- mahirap na, di ba? But anyways mga Jai, ito ay continuous ng ating topic regarding sa culture, behavior ng mga Dutch. Ay, ay. So, yun mga Jai, no? Ito ay based lamang sa experience ko na naging opera, uh, naging opera ko at nagkaroon, nanirahan ako syempre sa pamilyang Dutch. At doon ko masasabi mga Jai na ibang-iba talaga. Kasi tumira din ako mga Jai na mahigit isang taon sa Sweden. Uh, pero mas na-shock ako dito mga Jai. Yan. Uh, yan. Mas lalo kong nakilala ang mga Dutch at nirespeto ang kanilang kultura, no? Ganoon naman mga Jai, no? Kapag tayo ay dumadayo sa ibang lugar, kailangan na respetuhin natin kung ano yung kultura na nakasanayan nila, no? Kasi kung hindi, kung magmatigas tayo, away lang ang ating <laughs> makukuha, no? Kape tayo mga Jai, no? Medyo late na pero inaantok kasi ako kanina ba? Kasi anong oras na ako natulog? Alauna. Kasi may tinapos ako video, may training ako ginagawa. Tapos mga tay ay pumunta sa kwarto ko si Sarah, nakitulog. Oh, na ano yung aking tulog na putol. So, yun mga day, medyo malamig-lamig na eh. But anyways mga day, yun nga, no? Uh, uh, mostly ng mga Dutch, no? Buti itong aking partner ay nasanay na sa mga pagkain Asian. Pero yung sister-in-law ko, si, um, pangalan nito, si uh, Miranda, very Dutch yun. Pagdating sa pagkain, hindi siya nakain masyado ng mga, ng mga Uh, Asian uh, food. So yung mga day, no, mas marami akong na, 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 na nalaman sim, uh, uh, nung uh, especially during birthday mga day, no? Kasi uh, tawag mo dito. Kasi nung naghahanda na ako, nag-prepare uh, ako sa birthday ni Papa, ni Sarah that time, doon ko talaga na-compare na ibang-iba talaga mga day. Ibang-iba talaga sa nakasanayan natin. Dito kasi mga day, yung mahalaga ang birthday din, no? Pero hindi ganon nila sinaselebrate na kagaya sa atin. Kumbaga, bili lang sila ng beer kung may mga kaibigan sila pupunta. Tapos yan, kape-kape, tapos uh, cake. Yun lang mga day. Hindi yan kagaya sa atin na may kailangan may ganito ganyan pa nakakainan. Ay. So, yun, na, sa unang part natin na nabanggit ko na bago kayo pumunta sa birthday ng Dutch, mga day, ay kumain muna kayo sa bahay. Huwag kayong pupunta sa birthday na hindi kayo nakain kasi pupunta kayo gutom. Uwi kayong gutom, mga day. <laughs> So, ganun ka, ano talaga, no? So, uh, isa po yun sa i-consider niyo. Totoo yan, mga day, no? Kaya si Sarah, kapag nai-invite kami sa mga birthday ng mga pinsan-pinsan niya, mga day, lagi ko sinasabi, kumain muna tayo sa bahay bago tayo pumunta sa kanila. So, yun mga day, oh. Nakakain na yung dalawa kong anak. Hintay lang namin si Papa Ling kasi siya yung maghatid sa amin. Dahil, dahil ang hirap ng bus dito pag weekends. Hindi ganun kadali mga jay. Kaya magpahatid ako kay Papa tapos para makapagpahinga siya pag uwi, hindi, uh, hindi siya ma-interrupt ba sa amin maingay. Ano yung mga bata, mga jay, no? So, yun mga jay, pagdating sa birthday yan, no? Isa yan talaga sa kailangan niyo i-consider. At saka dito mga jay ay, yan, nabanggit ko rin sa birthday, you can wish whatever you want to wish, no? Pero yung mura lang. So, wag naman ganun kamahal na aabot ng thirty to fifty. Pero kapag ka family, yan, mag-ano-ano sila, no? Magbigay sila ng maganda, magarbo. And what else? So, regarding sa pagde-date, <laughs> ito, day, mga day, isa ito sa dapat ninyong malaman, no? Huwag kayong masyashock, lalo na yung mga babae, no? Dito, mga day, hindi uso ang ititreat ka ng lalaki sa pagkain, no? Bihira yon kung, oh, sige, I will pay for you. Hey! <laughs> Mga jay, dito, mostly, kapag nakikipag-date kayo or meet up, magko-coffee-coffee kayo, mapa-jowa man yan, o asawa, or friends, dito, day, split bills ang ang mga tao dito. No? Tiki-tiki, kumbaga. <laughs> Tiki-tiki dito. Yung tiki kasi dito mga day, para yung uh, GCash sa atin, no? Dito kasi mga day, alam ng tao yung perang pinagtrabahuan nila. Ayaw nila yan na, ah, libre kita kasi may pera ko. Eh, hindi yan uso yan. Uso sa atin, pero mga day dito hindi. Kahit nga na makikikain ka, o punta kayo sa bahay, gaya-gaya, lalo na kapag magkakaibigan. Tiki-tiki talaga yan mga jay. Hati-hati talaga. Magkano ang, ang nag-grocery? O, yun ang paghahatian natin. So, uso yan mga day. Very common yan dito. So, pag date kayo, kailangan maghati kayo sa bills. Walang lamangan, hati talaga mga day. Tapos kapag cut sa mga friends, punta na ganyan, hati talaga. Walang libre mga jay. Ultimo nga, minsan nga mga jay, kapag sasakay ka sa sasakyan, halimbawa yung kaibigan mo may sasakyan, Day, kailangan maki- magbigay ka kahit papaano sa panggas mga jay. <laughs> Hindi kagaya sa atin na makikisakay, no? Ganyan talaga yan dito mga jay. Isa yan sa kultura o nakasanayan na ng mga Dutch. Kasi nga mga jay, napaka laki ng cost of living dito sa The Netherlands mga jay. So, hindi uso ang pabebe mga jay. Magtrabaho ka para may pera ka, uy. <laughs> So, ayan mga jay. And dito mga day, uso dito, mapapansin ninyo kahit pumunta kayo sa city, makikita nyo kagad napakadaming bike. Napaka-common ang bike dito mga jay, no? Very help, very convenient for us na gumamit ng bike kaysa sa magkotse, ya kung saan mapupunta, ganyan. Kasi una, mahal ang parking. Pangalawa, uh, mahal din ang travel expenses dito mga jay, mapapublic man, kahit may sasakyan ka, mahal eh. So, mahal talaga day. If you want to save your time, a little bit of uh, money, <laughs> sige, pwede kang mag-car. But, uh, yan nga, mga jay. So, win-win situation, mga jay. So, yan. Very common ang bike dito. Very helpful and convenient for us pag, pag uh, gumagamit kami ng bike, mga jay. Kasi nga, lalo na kung malapit lang naman yung uh, trabaho mo, mapayaman man o mamahirap man o middle man, pang, mga jay, ay nag Uh, gumagamit ng bike dito. Kung, ma kung maninirahan ka dito sa The Netherlands, make it sure na marunong ka magbike. Kasi kung hindi ka marunong mag, uh, magmaneho, uh, I'm telling you, bike is very helpful, no? So, kailangan nyo matutunan. And dito, mga day, bilang uh, parents as well ay, dito mga day, ay bawal paluin ang mga bata. Nako, nako, talagang gigil na. Kahit anong gigil ko kay Sarah, pinipigilan ko ang sarili ko na hindi ko talaga siya mapalo talaga. Kasi nga bawal dito yan mga jay. Talagang mawawala tayo ng anak <laughs> kapag ginawa natin yan mga jay, no? So, isa yun talaga. And mar- marami pa ako na-discover dito mga jay.
So, ayun mga Jai, uh, so far, yun yung mga kailangan ninyo isaisip kung gusto ninyong manirahan dito sa The Netherlands, no? And of course, hindi magpapahuli ang bahay dito. Guys, kung gusto nyo manirahan o mag-immigrant dito, uh, uh, we are facing of uh, house crisis sa The Netherlands. Mahirap makahanap ng bahay na uupahan at mahirap magkaroon ng bahay. I'm telling you, I'm not alone. I, we're not alone. My family, we're not alone na naghahanap ng bahay, no? Marami kami na same, same situation. Dahil una, mahal ang bahay. Uh, kung wala kang, if you are not uh, both uh, working full-time, what I mean is having a fast contract o kontrata sa company na, yeah, is uh, ma- mahirap maka, makautang sa mortgage, no? Most of the houses here, sa ganda ng mga bahay dito sa likod ng ay debt. So, hindi ko kayo dinidisappoint mga Jai, no? Nagsasabi lamang ako ng katotohanan na ano yung alam ko mga Jai. <laughs> Ayokong mag, uh, ayokong i-disguise yung mga bagay na yon kasi yun nga yung, uh, yun nga yung totoo, di ba? So, iyon mga Jai, and thank you so much sa at uh, panonood ng ating YouTube channel. Baka may masabi na naman yung iba na ang arte ko magsalita. Uy! <laughs> So, yun mga Jai. And don't forget to subscribe our YouTube channel. Comment down below. And i-share na rin ang ating video para marami ang makapanood mga Jai. So, yun lamang mga Jai. Jai, Jai.